Good morning! So, happy Sunday everyone! So, dahil sa Sunday na maulan dito sa amin ngayon, I try or naisip ko magluto ng sopas in my own version. Kasi tayo naman, di ba nga, ay may kanya-kanya tayong way of cooking or may kanya-kanya tayong recipe based doon sa ating tinatawag na recipe. So, ayan, naglagay na ako ng butter at saka konting mantika. Ganun pala yun guys. Kailangan mo lagyan ng konting ng konting cooking oil yung butter para hindi masunog. Kasi before, lagi ako nasusunugan talaga ng butter. Sibuyas. Pag ako nagigisa, lagi magkasabay na yan. Walang nauuna kung sino man ang dapat unahin ko. Kung hindi, lagi siyang magkasabay na. At ilalagay ko na rin itong chicken. Then, may konting asin na yan. At ilalagay ko na rin itong hotdog. Itong carrots kasi medyo matagal maluto ang carrots. So, lalagyan ko siya ng one cup of water kasi kulang yung tubig ko. Kasi ang sopas kailangan talaga masabaw eh. So, pag naka-, naluto na yung carrots, dadagdagan ko pa I think ng water ito. Ilagay ko na rin tong cubes, chicken cubes. Lagyan ko siya ng paminta. Mas maganda yung medyo may konting kurot na anghang. Galing sa paminta. Lagyan ko din siya ng konting salt. So, ayan. Uh, tinakpan ko nga pala siya kanina para madali siyang kumulo. At ayan, kumukulo na. So, ilalagay ko na tong macaroni. Kasi ang niluto ko lang naman nga dyan ay yung carrots. Ayan. So, medyo maliit yung aking napaglutuan, ano? Pero, pag nalagyan naman to ng, ito naman kasi, mad-, uh, madali lang tong maluto. And then, pagka yan ay, pagka yan ay luto na, saka ko siya ilalagay at lumiliit naman siya.
So, maglalagay ako ng patis guys kasi para sa akin medyo matabang pa siya. So, medyo kumukulo na siya guys, kaya ilalagay ko na tong evap. Ubusin ko to para mas masarap. Para kahit naiig, uh, lumalamig siya at uh, naiiga, lasa pa rin yung evap. Lalagay ko na rin to.